Idol, nako, pastilan, Ginoo ko. Kana lagi daming ulam ba, nilagang pata ba? Wala kami ibang ulam. Yun lang naisip kong lutuin. Tapos may sausawan na sili, suka, tuyo. Ayan yung kanin. <laughs> Naku, dolor. Ano ba? Good morning, mga lods. Start na kami kumain ni Mrs. Okay, mga idol, let's eat and join us. Join us, idol. Thank you very much sa inyong mga support sa aking mga videos. Breakfast tayo. Yan oh, pata to. Pata ng baboy. Ayan, pata ng baboy. Ito muna ang tirahin ko. Paa. No? Paa ng baboy. Pata to, mga idol. Ito yung karugtong, mga idol, ng pata. Oh. Ang lambot na ba, mga pitsay? Lambot na nga. Lambot na.
Ay, puti ka.
Bisita.
Ay,
Okay. Lambot.
Cute na pata, guys. Cute na pata.
Siyempre, hiniwa eh. <laughs> Pero malaki to. Lambot. Ang sabaw, guys. May sili. May sili na sausawan, may sili pa yung sabaw.
Ano oras ka naman sa ating gabi, no?
Kaya tulog na tayo. Tulog tayo na malayan, ano? Tulog tayo malayan na may darating na tao, no?
Init kay?
Hmm? Masarapan ng tulog. Sarap. Tayo, no? Ng pata pa ulit. Paa.
Kung gagawa ng pata mga idol dito, paborito ko ito. Kung saan pa Adidas, nagagalamay niya. Ang lambot. Sarap ng pata. Lambot. Ang dami. Diba? Chay. Dami. Lambot, no? Talagang size siya. Dami. Ah. Pata. Lambot.
Wala pa rin sagot sa ano pa sa lupa.
Wala.
Baka nag-chat na yun doon sa sarili nilang ano, personal.
So, para hindi na vulgar yan kasi napasisihan kasi wala naman, wala pa naman talaga. Sinabi, PM mo na lang ako dito.
Sarap. Paparami ka talaga kakain talaga pag ganito. Dami. Pala.
Si Bulol, nagpakot na sa ilang van. Sa van nila.
Sino?
Si Bulol. Nagkonsisensya eh.
Ano practice?
Oo.
Pwede na.
Mm.
Nadim wala eh.
Kaya sa Kaya sa sunod yung apat ang pako na.
Ay matuto. Sigurado yan. Kuha na yung license yan. 18 na ba si Bulol?
Hmm?
18 na.
Hmm.
Pasensya na yan.
Wala pa nga lang one, wala pang tuno.
Siguro.
Ang motor lang.
Sinadi magmasteral.
Yung malupit. Kaya mag-masteral ka, ma-experience ka mo sa work. Hiring ngayon ang customer.
Ayaw na dito.
Wow, idol. Thank you very much. Busog na busog talaga ako. Maraming salamat sa inyong lahat sa pag-watch. Kasunod pala nito, maghugas ako ng plato. <laughs> Idol, tapos naman kumain. Ngayon, hugas naman tayo ng plato.
Pero nakapasok sa register nila eh, sa PUP.
Nakapasok siya?
Oo, ang nag-interview professor niya.
Ay, pasok na. Automatic na yun.
For sure.
Eh, alam niya matalino yung bata eh.
Ayaw niya magturo eh. Gusto niya sa ano lang muna eh.
Ngayon, ay, hindi ba siya nag-work?
Register na. Ikaw na ata sa register.
Ha? Yung PUP naman, wala na masteral, no?
Wala. Sa'yo lang.
Walang duda yun. Pasok agad yun. No?
Idol, tuloy natin ang ating trabaho.
Password niya ano.
Kain. Plato. Ito talaga yung aking routine na idol everyday. Nandito ako. Anytime pag nandito ako talagang ito talaga akong gawasin na idol, mga plato. Kaya hugasin na makita hugasan dito. Ayan. Tignan ito idol. Madali lang gawin itong trabaho na ito, pero iba, reklamo. Yan, di ba? Tapos na. Maraming salamat sa inyo pag-watch. Thank you for watching. Bye-bye.